Sama-sama tayong magiging
Saksi! Nagbukang ilog ang mga palayan at barangay sa Palawan dahil sa walang humpay na pag-ulang dala ng habagat na pinaiigting ng dalawang bagyo.
Ang epekto naman sa Albay, bumigay ang ilang istruktura. Saksi, si Joseph Morong.
Bumigay at bumagsak sa rumaragasang tubig ang bahagyang yan ng retaining wall project sa Polangui, Albay, kasunod ng malakas na ulan. Nag-inspeksyon na ang mga otoridad sa lugar para masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Bumigay rin ang bahagi ng isang kalsada sa bayan ng Jovellar. Habang sa Daraga, nagka-flash flood kaya bumigat ang trapiko. Sa Roxas, Palawan, aakalaing ilog ang tinatawid ng lalaking ito, pero palayan yan na nalubog sa baha. Para malaman natin kung gaano kataas yung tubig na bumaha dito sa maraming palayan dito sa Roxas sa Palawan, tingnan natin si Kuya nandun sa may palayan na yan na nagmumukha ng ilog at yung tubig ay nasa abot dibdib na niya. Marami dito sa mga palayan dito, ang sabi sa atin ay yung mga palay sana ay aanihin na.
Simula to, Bernis.
Ah, Bernis pa.
Bernis pa. Tapos kagabi lang naglalim talaga ng malalim.
Oo. Hindi po kayo maglilikas?
Nag-ano na pa kami, nakalikas na kami.
Oo.
Nagbalik lang ako sa bahay ko.
Kailan po yan tingin yung huhupa?
Tagal pa yan, mga baka abutin pa yan ng ano, mga Biyernes o Sabado pa siguro yan.
Kasi umuulan pa sir, ano?
Mga ulan pa. Tuloy-tuloy kasi yung ulan.
Apektado ng mga pagbaha ang abot 10,000 residente. Ang ilan sa kanila nagbabangka para makabalik sa kanilang mga bahay. Iniahon na rin sa kalsada ang mga alagang hayop. Aabot kasi ang tubig hanggang sa bubong ng ilang bahay. Maraming bahay rin ang nalubog sa baha sa Barangay Siksikan, Puerto Princesa City. Lumikas muna sa mga evacuation center ang nasa 86 na pamilya. 7 pang barangay sa lungsod ang nakararanas ng pagbaha. Apektado rin ng pagbaha ang mahigit 500 pamilya sa tourist town ng San Vicente. Nagka-landslide pa sa barangay New Canipo. Habang sa barangay Abongan sa Taytay, Palawan, umapaw na ang ilog kaya nalubog ang mga taniman.
About to be harvested na pati sana, mga ilang weeks na lang na-damage pa. As in, walang masisave.
Nakuha na naman ng El Nido MDRRMO ang lakas ng mga alon sa dagat. Nirescue ang ilang residente ng barangay Bebeladan na isang isolated na lugar. Sa ilang lugar sa Calasiao, Pangasinan, hindi pa humuhupa ang naipong bahang dala ng habagat ang nagdaang bagyong Enteng. Pangamba ng mga residente baka magpabaha rin ang bagyong Gener. Hindi muna nila ibinaba ulit ang mga gamit na dati nilang iniakyat sa mataas na bahagi ng kanilang mga bahay.
Baka na naman tumaas. Adi aakyat na naman kami sa taas.
Sa Dagupan City, iniakyat na rin ni Medina ang mga gamit sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Lampas tuhod na kasi ang tubig sa loob.
Ay, mahirap.
Kasi lahat itataas po. Tapos hindi kayo makagalaw yan masyado.
Sumabay pa ang high tide sa ulan at apektado ang mga barangay malapit sa Pantal River. Ayon sa CDRRMO, 2 araw nang umaabot sa 1.2 meters ang tide level sa lungsod.
Ang pinaka-concern natin for this week will be yung high tide natin. So possible din it's because meron tayong gale warning din na 2 hours, bababa at bababa, just like kahapon din.
Nakataas pa rin ang no sailing, no swimming at no fishing policy sa lungsod. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Pumasok na po sa Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Pulasan at tatawagin na itong Bagyong Helen. Base sa datos ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, pati na sa Panay at Negros Island. Halos buong Luzon na ang uulanin sa pagsapit ng hapon. Kasama na rin ang Northern Luzon, Samar at Leyte Provinces, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, Soccsksargen at Davao Region. Matitinding ulan ang inaasahan sa ilang lugar lalo na sa Luzon at Western Visayas, kaya maging alerto po sa mataas na banta ng baha o landslide. Malaki rin ang posibilidad na maging maulan sa Metro Manila bukas dahil sa habagat, kaya mga kapuso, maging handa po.
Bago sa saksi, mahigit 600,000 pisong halaga ng shabu ang nasamsam mula sa dalawang dayuhan sa Pasay. Ang isa sa kanila, dating POGO worker, at ang hinihinalang parokyano nila, mga dati ring nagtatrabaho umano sa POGO. Saksi, si Nico Waje.
Sa parking lot ng isang mall sa Pasay City na corner ng mga otoridad ang dalawang foreign national na ito na umano'y nagbebenta ng hinihinalang shabu.
You are arrested for violation of RA 9165.
Isang Malaysian at isang Chinese. Ayon sa Southern Police District, target ng operasyon noong una ang Malaysian national na kinilalang si alias Singh.
Based dun sa ating confidential informant, siya talaga yung malakihang nagbabagsak sa kanyang mga kapwa Chinese, ganun din po dun sa mga Nigerian nationals na nakatira dito sa mga condo units sa Pasay at sa Parañaque.
Sa pamamagitan daw ng kanilang informant, napasok ng mga otoridad ang grupo ni na alias Singh, kaya nakapagkasa ng buy-bust operation. Kagrupo raw ni alias Singh ang Chinese national na kinilalang si alias Chen, na kasamang naaresto sa operasyon.
Ang ating upline, kumbaga, nitong si Malaysia National ay isang Chinese national. So, pwedeng magkakasama lang din sila, kaya sila parehong nakuha. Sabay silang kumuha dito sa kanilang upline na Chinese national. Kaya pareho silang nalambat nitong ating mga operatiba.
100 grams na may street value na 680,000 pesos ang nasabat sa dalawang foreign national. Ayon sa SPD, dating POGO worker si alias Singh.
Since nitong in-announce nga na Pag ibaban na yung mga POGO dito. So parang nagpalit sila ng linya ng trabaho kung kanyang pinasok yung pagbebenta ng illegal na drugs.
Karamihan din daw sa kanyang mga parokyano ay dati ring POGO workers. Inaalam ngayon ng SPD sa Bureau of Immigration kung may mga kaukulang dokumento ang mga naaresto para manatili sa Pilipinas. Hawak ngayon ng Pasay Police ang dalawa na sinusubukan pa namin kunan ng pahayag. Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Lumutang sa investigasyon ng Senado sa mga POGO na posible isang dating PNP chief ang tumulong kay dismissed Mayor Alice Guo na umalis ng Pilipinas. Naungkat din ang ugnay ni Guo sa alkalde ng Sual, Pangasinan na iginiit na wala silang relasyon. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Sinong tumulong kay Alice Guo para makalabas ng Pilipinas? Tanong ni Senadora Risa Hontiveros, posible bang may sangkot ditong opisyal o empleyado ng gobyerno? Pagsisiwalat ng isang opisyal ng PAGCOR.
I think it was mentioned the former chief PNP.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief PNP daw.
Wala raw hawak na pangalan ng PAGCOR kung sino ang tinutukoy na dating PNP chief. Pero base raw sa nasagap nila impormasyon, may usap-usapan umano sa intelligence community na meron itong buwanang lagay mula kay Guo.
Kasama din ba sa usap-usapan na itong alleged former chief PNP ay tinulungan ng kahit sino sa mga kasalukuyang government officials natin sa usapin ng pagtakas ni Guo Huaping?
Wala naman, ma'am. Ang parang usapan dun, ma'am, parang nasa payroll, yung monthly payroll.
Even worse, kung historically may monthly payroll.
Mabilis naman paglilinaw ng PAGCOR, hindi pa nila ito beripikado. Sabi ng kinatawan ng PNP na nasa pagdinig, wala silang nakukuhang ganitong intelligence report pero patuloy raw ang kanila investigasyon kung meron nga mga sangkot na pulis.
Pwede bang malaman kung sino itong former chief PNP? I am concerned because I am a former chief PNP. Baka mamaya mayroong lalabas na script dyan na si Bato ay tumatanggap ng pera galing sa'yo.
Wala pong ganun pong nangyayari.
Sigurado ka?
Sigurado po ako.
Inusisa rin sa pagdinig kung totoo bang merong mataas na opisyal ng Bureau of Immigration na tumanggap umano ng 200 million pesos para makatakas sina Guo.
Sa amount po na 200 million, na nakakuha po tayo ng intelligence information with regard to the amount, pero with regard to dun sa tumanggap po ng that amount na isang BI personnel or associated sa BI, wala pa ho, pero we're still validating. We're part of the investigation, Madam Chair.
Hulyo pa, nakaalis ng Pilipinas si Alice Guo pero ang kanyang counter affidavit na panotaryo noong Agosto. Paano nangyari yon gayong wala na siya sa bansa noon? Ayon sa secretary ni Guo na si Kat Salazar, tinawagan siya ng dati alkalde para magpahanap ng notaryo at may ipinakuhang dokumento sa bahay niya sa Bamban, Tarlac.
Kanino mo kinuha yung dokumento?
Nasa drawer po niya, Your Honor, sa room po niya. Ang sabi po niya, i-attach ko daw po sa last page nung affidavit po niya.
Alam nyo ba noong araw na yon na wala na sa Pilipinas si Guo Huaping?
Hindi po, Your Honor.
Ikaw, Miss G, alam nyo ba na wala na dito si Mayor Alice sa Pilipinas nung araw na yon?
Your Honor. Wala rin po ako sa posisyon para tanungin kung nasan po siya.
Pero nung mga araw na iyon, alam nyo ba na naghahanda na siyang umalis? Bago nung mga araw na iyon?
Hindi po, Your Honor.
Sa sinumpaang salaysay ni Ka Dante, ang taong kumontak sa notaryo, personal umanong dinala ng isang sekretary ni Guo ang dokumento. Nang pinabalik niya dahil walang pirma, pumunta lang umano ang sekretary sa van. Isa sa kahawig umano ni Guo ang nagbaba ng bintana at kumaway. Pagbalik ng sekretary mula sa van, may pirma na ang dokumento.
Ikaw ba yung pumirma sa affidavit? Kasi ang alam namin wala na si Guo Huaping sa Pilipinas noon.
Hindi po, Your Honor.
Sabi ni Guo kanina, pinirmahan na niya ang signature page ng affidavit noong unang linggo ng Hulyo.
Yung last page po ng document po, na-sign ko po.
Na-sign mo saan?
Na-sign ko po bago po ako umalis.
Sino nag-prepare nitong page na ito para permahan mo?
Sen, may kaso na pong sinampa po sa akin na invoke my right po.
Giit ng mga abogado ni Guo, hindi nila alam na wala na siya sa Pilipinas nang ihain nila ang counter affidavit. Hindi rin umano sila personal na nakakapagkita dahil may death threat si Guo. Nadiin tuloy ang nagnotaryong si Attorney Elmer Galicia.
Nagsinungaling si Attorney Galicia, no? Dahil hindi ito pinirmahan sa harap ni Attorney Galicia. Definitely nagsinungaling siya at dapat siyang kasuhan rin ng DOJ.
Biktima po ako. I am invoking my right against self-incrimination po.
Sa pagdinig, inamin ni Kat Salazar na tinawagan niya ang Executive Secretary ni Sual, Pangasinan Mayor Liseldo Dong Calugay para humingi ng tulong sa pagpapanotaryo ng dokumento.
Bakit sa dinami-dami na pwedeng hingan ng tulong, bakit kay Miss Cheryl pa na Chief Head Executive Assistant ni Mayor Calugay, bakit sa kanya pa tumawag?
Yun po yung instruction po ni ma'am.
Kaya naniniwala raw si Senador Risa na close sina Alice Guo at Calugay na pareho nang itinanggi na may relasyon sila. Kabilang sa mga inusisa sa pagdinig ay ang negosyong tila hango sa pangalan ng dalawa ang tawag.
Di ba ang karamihan po dito ay pinagsama-samang mga pangalan nyo ni Guo Huaping o Alice Guo?
Lixel, Alice, LIC, and Liseldo.
Dongo, Dong, and Go. Tinalo niyo pa si Dong yan, ha?
May mga ipinakita ring larawan nilang magkasama.
Ayon po kay Guo Huaping, magkakaibigan lang daw po kayo. Ganyan din po ba ninyo ikakarakterize yung relationship nyo?
Opo, Madam Chair, kaibigan lang po.
Kaibigan lang.
Opo, Your Honor.
Hindi kaibigan.
Kaibigan lang po, Your Honor.
Kwento ni Calugay, nagkakilala sila ni Guo noong 2016 nung naghahanap siya ng supplier ng baboy. Pero wala raw silang negosyo o bank account na magkasama. Kaya inungkat ng Senado ang mga resibo umano ng construction materials para sa pig farm ng pamilya Guo na nakapangalan kay Calugay.
Hindi po ako nagbayad, Madam Chair. Ang kwento po niyan, tumawag po si Mayor Alice kung saan po makakabili po ng murang mga construction supply kasi po ang family business po namin ay construction supply. Iklaro ko po itong resibo po, Your Honor.
Please, Mayor, kilala na nila siya. Kasi nung October, meron silang malaking ibinili sa kanila, 292,000 pesos. Hindi po totoo na <laughs> by December nalimutan na nila si Guo Huaping kaya kailangan sa pangalan nyo ibigay ang resibo.
Madam Chair, wala po kaming kahit na isa po na business partner po.
You are under oath.
If you keep on lying before this committee, I might force to cite you in contempt. Sinungaling na nga itong girlfriend mo. Sinungaling ka pa rin. I surmise that itong mga businesses ito, front lang to for possible money laundering.
Itinanggi rin ni Calugay na may koneksyon siya kina Duan Renwu at Cassandra Leong, dalawang individual na iniugnay sa sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Para sa GMA Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Dagdag singil para sa customer ng Manila Water at bawas singil naman sa mga customer ng Maynilad ang aasahan simula October 1. Dahil po yan sa Foreign Currency Differential Adjustment o FCDA o yung pong talo o kita ng mga water concessionaire tuwing gumagalaw ang palitan ng piso kontra sa pera ng ibang bansa kung nagbabayad sila ng utang abroad. Mula po October 1 hanggang katapusan ng Disyembre, 3 pesos and 65 centavos hanggang 16 pesos and 54 centavos ang dagdag singil ng Manila Water, depende sa konsumo. At para naman sa mga customer ng Maynilad, 83 centavos hanggang 6 centavos o 6 pesos and 43 centavos ang bawas singil, depende sa konsumo. Pagdating po ng January 1, posible magbago ulit ang singil dahil rerepasuhin ng MWSS Regulatory Office ang FCDA. Bumaba po ang bilang ng mga Chinese ship na namataan sa West Philippine Sea ayon sa monitoring ng Philippine Navy. Pero sa Escoda Shoal, mahigit 60 barko ng China pa rin ang namataan. Saksi si Chino Gaston.
Sa monitoring ng AFP kahapon sa Escoda o Sabina Shoal, 9 na barko ng China Coast Guard, 4 na Chinese Navy warship at 52 militia ships ang namataan, 65 sa kabuuan matapos umalis doon ng BRP Teresa Magbanua noong araw ng linggo. Pero giit ng Philippine Navy,
They have never been in control. Their presence there is illegal. We will continue performing our mandate. We will not be deterred. Ang guidance sa atin is not to let up, not only in Escoda, Ayungin, but all over the expanse of the West Philippine Sea.
naroon man o wala ang BRP Teresa Magbanua, may mga paraan pa raw para i-monitor ang Escoda Shoal na nasa 137 square kilometers ang lawak at mahigit 70 nautical miles ang layo sa Palawan.
Kung ipagsasamahin mo yung Caloocan, Manila, Navotas at Malabon, ganun kalaki yung Sabina Shoal.
Presence is not only defined as the physical presence. By monitoring, we mean that we know what's happening. We know and we see any changes or any developments, especially on the level of the crushed corals. There's been no marked increase in the pileup of crushed corals. We have not monitored any man-made activity.
Ayon sa Philippine Navy, mula sa 207 na pinakamaraming Chinese ships na na-monitor ng Navy ngayong taon, bumaba sa 157 ang Chinese ships na na-monitor sa West Philippine Sea. Ayon sa isang security analyst, mas delikado ang sitwasyon ngayon kung ikukumpara sa standoff sa Bajo de Masinloc noong 2012, kaya dapat maging maingat ang gobyerno.
Unang-una, mas malapit to sa Palawan. Of course, we have greater capabilities to engage the Chinese in a standoff. The Coast Guard now has more ships. We have the support of our treaty allies. But at the same time, the Chinese too have already their own Coast Guard, and it's supported by the Chinese Maritime Militia, the People's Liberation Army's Navy.
Para sa GMA Integrated News, ako si Chino Gaston ang inyong saksi.
Bumuo na ng special tracker teams ang Philippine National Police para matunton si Attorney Harry Roque na ipinaaresto ng Kamara. Saksi si Ian Cruz.
Itong hinihingi namin dokumento sa iyo ay may kaugnayan doon sa iyong alleged involvement dito sa usapin sa illegal POGO. Magpakalalaki ka, humarap ka dito sa amin, hindi yung nakatalikod ka palagi sa quad.
Ito ang hamon ng House Quad Committee kay dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Ang tinutukoy ay mga papeles na magpapatunay sa kwento niyang mana ang mga binentang lupa para magkapera para sa kanyang mga korporasyon na sangkot ngayon sa POGO. Giit ni Roque, matagal na ang kanyang kumpanya at wala umano itong kinalaman sa POGO.
Wala ho kaming interest doon sa kanyang yaman. <laughs> Ang aming interest is kung ano yung link ng Biancham Corporation at yung PH2 Corporation na siyang may-ari doon sa Lucky South 99. Paliwanag mo sa amin kung bakit tumaas ang value, ang net worth ng iyong korporasyon.
Sa kanyang social media post, sinabi ni Roque na hindi siya magpapaaresto sa komite na nag-iimbestiga sa Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga.
Hindi po ako pugante. Aantayin ko po ang desisyon ng Korte Suprema. Kapag sinabi ng Korte Suprema, ilabas ang dokumento, ilalabas ko po yan. Pero sa ngayon po, antayin muna natin ang desisyon ng hukuman.
Magpahuli muna siya. Hindi pa appropriate ngayon para sa kanya to go up to the Supreme Court kasi wala pa namang justiciable issue, no? So dapat nandito muna siya.
Sabi ng ibang namumuno sa Quadcom, flight means guilt patungkol sa hindi pagharap ni Roque sa kanilang komite. Giit nila, may otoridad ang Kongreso na mag-imbestiga.
Hinahanap po natin, no? We cannot promise, but not only the Philippine National Police, but all law enforcement po ang tumutulong po sa paghanap po.
Wala pa kami info kung haharap siya, but I know that he's still in the country. Meron namang lookout bulletin sa kanya.
Sa Huwebes na ang susunod na pagdinig ng Quadcom ukol sa ilegal na POGO. Kabilang sa mga imbitado sa susunod na pagdinig ng Quadcom sa Huwebes, si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Nagpadala na raw ng liham ang Quadcom sa Valenzuela RTC at hinihintay na ng mga mambabatas ang abiso kung makakadalo sa pagdinig ang dating alkalde. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Iginiit ng Department of Justice na hindi totoong isinantabi ng korte sa Timor-Leste ang desisyon nitong pabor sa extradition request ng Pilipinas para kay dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Ayon sa DOJ, sinusubukang tutulan ng kampo ni Teves ang ruling sa pamamagitan ng pagkwestiyon sa dami ng hukom na bumuo ng desisyon. Isinagawa lang daw yan ng kampo ni Teves nang hindi pumabor sa kanila ang desisyon ng korte. Tiwala raw ang DOJ na malapit nang mapauwi sa bansa si Teves para harapin ang mga reklamo laban sa kanya.
Hindi na out of touch ang Philo fans ng global girl group na Katseye dahil touchdown Manila na ang grupo. Binubuo ito ni na Lara, Yoonchae, Daniela, Manon, Megan at ang kanilang Pinoy leader na si Sofia Laforteza. Masaya si Sofia na finally balik Pinas na siya after 3 years. Excited na raw siyang ipatikim sa members ang ilan sa paborito niyang Pinoy food. Si Sofia ay anak ng TV, movie at stage performer na si Carla Guevara na sobrang proud sa kanyang anak. Bukas, magkakaroon ng showcase ng Katseye na susundan ng kabi-kabilang event gaya ng guesting sa It's Showtime. Lumutang ang 8 pang biktima ng umano'y pang-aabuso ni Pastor Apollo Quiboloy.
Tatlo ang nakikipag-ugnayan sa Department of Justice.
Ayon sa DOJ, 5 naman ang hawak na ng Davao City Police. May iba pa raw sa Mindanao. At sa isang pahayag, sinabi ng abogado ni Quiboloy na malinaw ang kanilang tugon na walang batayan at hindi totoo ang mga paratang ng mga sinasabing biktima.
Hindi rin daw totoo ang sinasabing Angels of Death sa Kingdom of Jesus Christ. Prayer warriors daw ang meron sila na nakatutok sa kanilang spiritual battle at hindi sa karahasan.
Makapigil hininga ang paglalakad ng isang lalaki sa Turkiye.
At natawid niya ang dalawang kontinente.
Mistulang naglalakad sa hangin ang lalaking Estonian pero nakatuntong siya sa slackline na nakakabit sa tulay sa Istanbul. Ang kwento niya, nagpahirap sa paglalakad ang daloy ng trapiko sa ilalim at ang mga dumaraang helicopter at eroplano sa ibabaw.
Matapos ang halos 50 minuto, natawid niya ang mahigit 1,000 metro ng slackline. Mula sa bahagi ng Turkiye na nasa Asia, narating niya ang bahaging nasa Europa.
And we are in Europe.
<laughs> Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel. At 99 na araw na lang, aba, Pasko na!
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.